Day Pinoy Mommies, I'm Dr. Pedia Mom. For today's video, pag-uusapan natin ng mga 10 bawal sa bata kapag inuubo at sipon. Kung gusto niyo po ng mga ganitong content, pedia tips, parenting tips, at gabay sa pag-aalaga kay baby, please do like, share the video, and subscribe to our channel, Dr. Pedia Mom. Number 1 bawal is kumain ng matamis. Ito yung mga chocolate, candies. Bakit? Kasi maiirita po yung throat ni baby. Kapag nangyari yon, lalo lang lalala ang ubo at sipon niya. Lalo na ang ubo. Imagine mo, nag-antibiotics tayo tapos kakain ng malamig na ice cream si baby. Instead na gumagaling na siya, nai-irritate lalo yung throat niya. Doon nagkakaroon ng pamamaga ng tonsil and of course, magkakaroon ulit ng build-up ng mga bakterya. Number 2, bawal munang magpabakuna kapag may kasamang lagnat ang ubo at sipon at kapag hindi mild. So, ibig sabihin, kapag malala yung ubo niya, ubo ng ubo, tapos nahihirapang huminga, yun, bawal muna magpabakuna si baby kahit anong bakuna. Pero kapag mild lang yun, pwede naman siyang magpabakuna. So, ask your pediatrician pa rin. Consult your pediatrician. Number 3, mamasyal sa labas. Of course, kapag inuubo si baby, contagious pa siya, nakakahawa pa siya, lalo na kung viral infection yan. So, might as well, stay nyo muna si baby sa bahay dahil kung nakakahawa yan, mas lalong maapektuhan ang laking populasyon, mga bata. Siyempre, i-contain na lang natin ang virus or bacteria sa loob ng bahay at hayaan magpagaling si baby sa loob ng bahay. Number 4, bawal mag-swimming sa labas kapag public. Pero kapag private naman at mild lang naman ang ubo at sipon ni baby, wala siyang lagnat, pwede siyang mag-swimming. Mabilis lang. Pero kung ilalabas niyo siya outdoor swimming, tapos lalo na public, meron siyang mga kasama, ang bawal kasi dahil makakahawa siya, hindi yun dahil kontra sa kanya. Yun na yung bawal siya lumabas dahil nga nakakahawa pa si baby. Kaya siya bawal mag-swimming. Number 5, bawal mapagod si baby. Lalo na yung mga toddler. Inuubo, sinisipon, tapos puro takbo, takbo ng takbo. Eh, di lalo siyang nahirapang huminga. So kapag ganon, dapat bawalin si baby magpagod talaga sa paglalaro. Pwede naman yung siya maglaro, kaya lang strain lang muna natin siya na mapagod sa kakatakbo. Lalo na yung mga asthmatic kasi nagpapagaling pa siya. Kailangan ng katawan ni baby na rest talaga. Kailangan ma-regenerate muna yung mga bagong cells para gumaling agad si baby. Number 6 is itapat siya sa aircon. Bawal po yun. At itapat siya sa electric fan. Kasi pag tinapat niyo yan, magkakaroon ng clogged nose at lalong mahihirapang matulog si baby.
Number 7 is magpuyat. Kahit naman tayo kapag nagkasakit, pag nagpuyat, lalo lang tayong lalala at hindi tayo agad gagaling. Alam niyo naman, ang lagi kong sinasabi na sleep is medicine dahil nga sa pagre-regenerate ng mga bagong cells at pagtaas po ng mga immune modulators natin. Kailangan ng immune system ang sleep. So, hayaan niyo matulog si baby. Number 8, kailangan alam nyo ito na bawal talaga. Manghula ng gamot. Naku. Alam ko may mga over-the-counter drugs po tayo na binibili para sa ubo at sipon. Pero please, wag po kayong magtatanong online sa mga FB page group, sa mga page ng mga doktor na, Dok, kung ano po bang magandang gamot kay baby, ganitong buwan, okay naman siya magdede. Mahirap pa rin sagutin yan kasi kailangan ng complete assessment. Kung wala po kayong time magpunta sa mga clinic at meron po tayong mga trabaho, pwede po kayong mag-teleconsult. Mayroong mga online apps dyan na makakausap niyo po talaga yung doktor at bibigyan po kayo ng oras para ma-assess siya completely. Number 9, bawal hindi tapusin ang antibiotics. Very important po ito dahil makakaiwas po kayo sa bacterial resistance. Siyempre, pag sinabi ng doktor na 7 days ang gamutan, kailangan kumpletuhin niyo po kahit gumagaling na si baby. Kailangan tapusin niyo yung sinabing days or duration ng araw ng pag-inom ng antibiotics. At number 10, bawal hindi magpakonsulta sa inyong mga doktor. Lalo na ang mga 6 months below. So, wag na wag po kayong maghintay ng ilang araw bago pa magpakonsulta. Hindi naman dahilan na walang pang check-up, mami, dahil may mga government hospital po tayo. Lalo na yung mga pasyente or mga mommies na nagtatanong online sa akin, wala po kasi kaming pang check-up. Well, mommies, ako po nagtatrabaho po ako sa government hospital. Wala pong bayad doon, libre. Okay, ang ikakarga nyo lang is yung pambili ng gamot. Pero ang check-up, wala pong bayad sa government hospital. Kung wala naman pong pamasahe, pang travel, meron po tayong mga health center. At least may makikita sa inyo na healthcare worker. So please, magpagaling po kayo ngayon at iwasan niyo po magkasakit dahil nalalapit na ang Pasko. Kung nakatulong po sa inyo to, please like, share, and subscribe. Thank you so much.